Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong N P A patay sa engkwentro sa Catubig, Northern Samar. Mga bangkay na i-turn over na sa pamilya. Senate President Chiz Escudero tinanggihan ang panawagang madaliin na ang impeachment trial ni V P Sara. Iba't ibang grupo nagrally sa harap ng Senado. three point eight million pesos na halaga ng shabu nasabat sa Cagayan de Oro City. High-value suspect arestado.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kinilala na ang tatlo sa limang miyembro ng New People's Army o N P A na napatay sa sagupaan laban sa tropa ng gobyerno sa Catubig, Northern Samar mula Hunyo dos hanggang singko ayon sa eighth Infantry Division ng Philippine Army. Kinumpirma ni alias Iniin, isang sumukong dating Vice Squad Leader ng N P A Eastern Visayas Regional Party Committee, ang pagkakakilanlan ni Noel Lebico Senior ng Barangay Roxas, Arnel Aquino ng Barangay Osmeña sa Palapag at Nonoy Norcio ng Barangay Luneta sa Gamay. Narecover sa lugar ng engkwentro ang anim na matataas na kalibre ng armas, mga granada at kagamitang medikal. Naibalik na sa kani-kanilang pamilya ang mga labi ng mga napatay sa tulong ng lokal na pamahalaan. Pinuri ni Major General Adonis Ariel Orio ang aktibong pakikipagtulungan ng mga residente na nagpatibay sa tiwala ng komunidad sa militar. Nanawagan din siya sa nalalabing rebelde na samantalahin ang National Amnesty Program. Tinanggihan ni Senate President Chiz Escudero ang panawagang madaliin na ang kanilang constitutional duty na simulan ang impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Giit ni Escudero, sa June eleven pa rin sisimulan ang pagdinig sa presentation of charges ng House of Representatives Panel of Prosecutors laban kay Duterte at ang convening ng Senado bilang impeachment court.
Sinabi ko na yan din nung simula. Sinumang pabor sa impeachment o kontra sa impeachment, sinumang pabor kay V P Sara o kontra sa kanya, hindi ko papakinggan. Gagawin ko kung anong tama.
Samantala, sinimulan ngayong Lunes ang tatlong araw na protesta ng civil society groups, mga miyembro ng religious congregations at mga progresibong organisasyon para himukin ng Senado na simulan na ang paglilitis. Kabilang sa tatlong libong nakiisa sa rally sa harap ng Senate sa Pasay City ang mga kinatawan at taga-suporta ng party-list groups na Mamamayang Liberal o M L at Akbayan. Inanunsyo rin ng organizers ang candlelight vigil sa harap ng Senado sa Martes ng gabi at Day of Action for Truth and Accountability sa Miyerkules kasabay ng nakatakdang deliberasyon ng Senado sa impeachment case. Nasabat ang three point eight million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Barangay forty, Cagayan de Oro City kamakailan. Arestado si alias Nante, twenty-nine anyos, residente ng Opol, Misamis Oriental, na umano'y kumukuha ng supply mula Marawi at nagbebenta sa C D O. Nasamsam ang walong pakete ng shabu na may five hundred sixty grams na bigas, motorsiklo, cellphone, sling bag at mark money. Ayon kay Police Brigadier General Jason De Guzman, patunay ito ng pinaigting na kampanya kontra droga ng P N P katuwang ang P D E A. Hinikayat din niya ang publiko na manatiling mapagmatyag at makiisa sa mga otoridad. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renza Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.